Nagtatapos sa flood control, nakita naman natin may mga testigo pang gusto magsalita.
Tama, oo.
Tapos may unprogrammed pa na hindi pa natatalakay. Tapos may foreign assisted pa na trillion nga. Naku, napakadami pang bitin, kaya nagtataka ako. At tuwing nagsasalita kami sa unprogrammed, parang pinipigil kami eh. Kasi aabot yun sa mas mataas eh. Pataas ng pataas kasi ang tinutumbok eh.
Ganon ba?
Pagsusunod sa script, nagagalit na nga yung ibang senador, may script daw ng sarswela to eh.
Oo nga.
At mga kapolitika, inyo pong napanood itong si Senadora Imee Marcos. Narinig nyo ang kanyang sinabi na kung saan ay gusto nang ipahinto itong hearing ng flood control dito sa Senate Blue Ribbon Committee, kasi tayo personally is hinihintay natin kung kailan yung susunod na hearing ng flood control project or yung maanomalyang flood control scandal. So sabi niya dito is meron di umanong script at gusto nang itigil, which is kabaliktaran ito sa gusto ng taong bayan na gusto nating malaman yung katotohanan sa likod nitong maanomalyang flood control, most especially yung mga politiko, yung mga kongresista na gusto nating malaman kung sino-sino ba yung involved dahil tila ba ngayon ay labo-labo na yung kanilang investigasyon dito. At sinabi pa nga na yung ICI daw is hindi daw yun sa publiko. So hindi kaya ito ay cover up lang na i-filter lamang nila kung sino lang yung gusto nilang pangalanan, most especially doon sa kaaway ng administrasyon. At yung development pala na ipapatawag daw itong si Mark Villar, si Zaldy Co at itong si Martin Romualdez dito sa ICI para sa investigation. Meron na ngang subpoena, mga kapolitika, na ipinadala sa kanila. So ewan ko kung ano ang magiging resulta nito dahil tila ba napakabagal, nababagalan talaga ako dito sa investigasyon nila sa flood control scandal. Most especially ngayon na wala nang nagrarally, wala nang nagpoprotesta. So baka mauwi na naman ito sa katahimikan itong issue na ito. Pinapatahimik lang dahil mabuti ngayon hindi umuulan dito sa Manila. So hindi ganoon ka alboroto yung mga tao. Pero pag umuulan talaga doon lang, tila ba doon lang naalala talaga ng mga tao yung flood control scandal. Pero pag wala namang ulan ay tila ba normal naman ang lahat. So siguro iniisip nila itong investigasyon na ginagawa nila ay ano lang ito, pampakalma lang sa publiko, most especially doon sa mga galit na galit na nagpo-protesta, and then malipasan na naman, meron na namang bagong issue na sasabog, makakalimutan na naman itong iskandalong ito ay yun ang nakakatakot, mga kapolitika, kasi baka wala naman mangyari dito sa investigasyon nila at kung meron mang managot siguro iilan lang, yun lang sigurong mga kalaban nila sa politika.